Mga pag-basketball na. Mayaya si parang Tutoy. Toy, tara, basketball tayo. Basketball.
Ayoko.
Bye.
Maglululo pa kami.
Peace cut. Tara na. Para ma-exercise na yung katawan mo.
Nakakita mo, nakakita mo din si Chairman.
Para ma-exercise yung mga katawan lupa nyo.
Maglululo pa kami. Hindi, maglululo pa tayo.
Peace. Piskat yung mga tao na to, puro lulo.
Yellow ay pang inter-barangay.
Ako na nga lang mag-isa.
Handicap. Ito ay barangay.
Mga pag, ano, basketball, para ma-exercise na yung katawan ko. Para hindi na lang puro ulo-ulo. Kasi yung mga tao dito, puro ulo-ulo na lang. Mga pag-basketball na, mayaya na lang yung iba kong mga tropa dito. Oh, tol, sumunod ka.
Lalaro din ako.
Wala, maglulo ka man lang, sabi mo.
Kailangan natin mag-exercise kasi malapit na ang liga.
Oh, kailangan talaga natin mag-exercise. Hindi yung puro higa, kain, lulo.
Hmm. Tignan mo bola ko dala. Dalawa. Diba?
Grabe ba?
Kasi,
Basketball, tol.
siyempre tinatalo ko lang naman si Coach Mab.
Oh, grabe ba?
Dakdakan kami nun.
Grabe talaga.
Ha? Alin?
Sinong hero dun?
Yellow, tapos sila.
Tol, tingnan mo yung mga tira ko, tol. Pang Stephen Curry. Gago! Pre! Lima!
Hey! Lima. Sabi mo lima.
Lima, laro!
Kulang naman tayo, dalawa lang tayo.
Scat ka na ako. Sino yung lima mo? Ge!
Panoorin mo kung paano yung galawan ko.
Ge, titignan ko yan. Piste! Bakso! Isa pa daw! Para ka man sira ulo. Par!
Panoorin mo yung galawan ko.
Sige daw. Stephen Curry ka ba? Piskat na tira yan. Para man, para kang lulo ng lulo ka man.